Ang dami po dito mga sasakyan, mga na-plat, mga sira. Pati backho po, ito po yung backho na plat po. Hindi po nagamit, di magamit-gamit kasi plat. Di nila alam kung saan magpapabulkit po. Tingnan mo naman, ang tagal na po dito, di makatakbo. Plat po yung gulong. Tingnan mo dalawa, plat na plat, dapang-dapa. Yung isa rin, plat din yun, tanggal ang gulong oh. Mas malala po ang pagkaplat nitong ano, backho, tingnan mo naman. Dapang-dapa yung gulong. Di nila alam kung saan magpapabulkit po sila nito. Mag-comment naman kayo kung pwede magpabulkit, <laughs> kung saan pwede magpabulkit ng ano, ng backho ng ano, tingnan mo plat ang gulong, dalawa pa naman, dapang-dapa na. Kaya di makatakbo. Yan po. Tatlong sasakyan po ito, mga plat po ito. Ang malala itong ano, backho. Tingnan mo naman, dapang-dapa yung dalawang gulong. Hirap ipabulkit nito. Yan po oh. Mag-comment naman kayo kung saan pwede magpabulkit nito para maidala na, para magamit, di magamit-gamit kasi plat na plat talaga oh. Dapang-dapa yung dalawang gulong. Walang pabulkitan dito kasi sa Zambales.